Upeng?
Adora,
Bakit ka ba nagpapakita sa akin? Anong gusto mong gawin ko?
ang ipaglaban mo ang pag-ibig mo kay Ramon.
Eh, yun na nga ang ginagawa ko eh. Pinaglalaban ko eh, pero pagod na pagod na ako, na parating lang ako bigo.
Nabibigo ka dahil patumpik-tumpik, urong-sulong ang iyong pagpapasya.
Dahil alam ko naman na walang mapupuntahan to eh. Matanda na ako, Upeng. Alam ko na hindi ako kayang gawing bata ng oras na yun habang buhay, kaya wala na rin kami ni Ramon. Wala kaming pupuntahan.
Makinig ka sa sasabihin ko, Adora, at makinig kang mabuti. Ang eklipse ay isang pangyayaring kamangha-mangha. Bantayan mo ito. At sa oras na maganap ang paghanay ng araw, mundo at buwan, pakasikapin mo na magkaisa kayo ni Ramon. Dahil maikli ang panahong ipinagkaloob sa inyo, agad matutupad ang iyong mga hinahangad.
Ano ibig mo sabihin? Upeng? Upeng! Upeng? Saan ka, Upeng?